Ay, si Atty. Panelo nandito. Sabi ko na nga eh. Nandito si, Atty. Panelo nandito. Dumating, dumating. Dumating po si Atty. Panelo.
Pag-filing muna natin si sir.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, ayan. Nandito si Atty. Panelo, dumating. Dumating po si Atty. Panelo. Ayan, dumating po si Atty. Panelo, mga kababayan. Ayan, mag-file po si Atty. Panelo. Dumating po, dumating. Pa-share po, pa-share ng ating live. Ayan. So, papasok si Atty. Panelo sa loob. Ayan, papasok po siya sa loob, papasok po.
Hindi pa na-file.
So, antabayan lang po natin kung ano pong ano dito, mangyayari, no? Kasi dumating po si Atty. Panelo, mga kababayan, dito sa Supreme Court. Ayan po, makikita po natin na nandito po, no?
Uy, wait lang guys. Yung mga magtatanong.
Proud Bisaya, pasensya na sa jacket.
Magtatanongan dito. Teka lang. Guys, lipat tayo. Wag dyan.
Dapat nag-sit up ako ng kamera ko, hindi ko sinit up ang kamera ko.
Lipat.
Ayan, nandito po si Atty. Panelo. Palike and share po ng ating live, mga kababayan. Palike and share po ng ating live, palike and share po.
Guys, wag tayo dyan.
Ayan po. No?
Sir, yung background niyo may ano?
I-share niyo po.
Sir, pangit kayo dyan, sir. Pangit.
Sir, yung background niyo may ano?
Camera, pull out. Pull out.
Oy, camera, pull out!
Pull out, pull out, pull out! Pull out, pull out!
Diskarte na lang kayo.
Wala magtatanong.
Wala magtatanong dyan, guys. Wait muna, tahimik, tahimik.
Palike and share po mga kababayan.
Mga bro.
Nagsalita niya. Biglang dumating si Atty. Panelo.
Ay,
Ay utusan ang gobyerno na ang pangalanan namin dito mga respondents, Executive Secretary Lucas Bersamin, DOJ Secretary Boying Remulla, Marbil at
Nangunguna nga eh. Nangunguna nga sila.
So,
Uy.
Duterte, utusan ang gobyerno na ibalik ang Pangulong Duterte, ipakita sa
Ayos, ayos. Okay. Ayusin nyo, ayusin nyo. Ayos na, ayos tayo.
Ito mga medyang to, ang gugulo eh. Kanina, tatay, tinatawan-tawanan nila si Tatay Digong na nanakulong.
Akin na. Yan, share ng ating live mga kababayan. So, natatakpan tayo ng media. Natatakpan po tayo ng media mga kababayan. Natatakpan po tayo ng media. Palike and share, palike and share po dyan. Ang hindi pa nakapag-like and share, no? Palike and share, palike and share po. Mamaya, mamaya, hintayin natin. Palike and share, palike and share po. I-share nyo po ating live, i-share nyo po ating live. Ayan na, tapos na po, tapos na po. Palabas na po yan. Sir Raner, Sir Kamote, shout out. Tol Kamote. Bully Flix, shout out.
Sa amin na nung una ayaw pa sabihin ni CIDG Senator Torre, sandalo ng Pangulo. Kaya kabadong-kabado
Baka hindi makahinga yan dyan. Bigyan niyo ng tubig ha, baka hindi makahinga yan. Bigyan niyo ng tubig. Ay, kuha mo ng tubig doon, bigyan mo tubig. Baka hindi makahinga ng mainit.
Korte Suprema ang niya kasi sa mga ganitong sitwasyon ay makakatulong nila sa Supreme Court. Eh, hindi ko alam kung kailangan mangyari bago sa nangyayari sa
Bigyan niyo ng tubig yan, baka hindi makahinga yan. Tubig, tubig, bigyan tubig. Bigyan niyo ng tubig, baka hindi makahinga yan.
The prime duty of the president, the government, is to serve to protect
Bigyan mo ng tubig, baka hindi makahinga yan. Mainit eh, baka tayo tumatake. Bigyan mo ng tubig ko. Hirap na. Tumatake na.
Kaya lahat ng mga nag-arrest utos ng pag-arrest
Bigyan mo ng tubig. Tumatake.
ay
Ito naman, sa likod naman. Oh. Okay, file na, file na. Thank you, sir. File na tayo. Naman dito, dito. Sir, hindi na mainit, sir. Sir, hindi na mainit, sir. Sir, sir, kami naman, sir. Sir, attorney, attorney. Kami naman, kami naman.
Kala ko tapos na. Kala ko tapos na. Kala ko tapos na.
Doon na tayo, sir. Doon na tayo, sir. File na tayo.
File na, magpa-file na,
File na, file na.
Papasukin nyo muna, papasukin. Ano itong mga media na to, tapos hindi naman nagbabalita ng tama to.
Kasi Minay lang, boss, na maganda. Kasi Minay lang.
Isiminay lang, yan. Isiminay lang pinopromote namin.
Kasi Minay.
Dito pala kayo.
Attorney, attorney.
Nasaan yung papeles?
Yan, dapat papasukin muna sa loob yan. Dapat papasukin muna sa loob ito, mga kababayan. Wala mo lang tayo.
Mike muna, Mike! Alisin muna, Mike!
May kuryente dyan, may kuryente daw dyan.
Attorney, attorney, isa pa po.
Attorney, kumusta po si President Duterte? Nasa tanong lang, kasi wala po kami sa kanila eh. Kumusta lang? Kumusta lang?
Mamaya.